I'm calling the attention sa Diocese sa Maasin, Southern Leyte. Okay? Palihog og investigate sa inyong mga pare. Kay daghan mog pare nga mga walang hiya, pwera na lang sa mga maayong pare. Especially to you, Father Amhing, Father Amil. Kusog kay kamo insulto naho kay nagtago ka sa fake accounts, dummy accounts nga Miles Miles. Pero bogo kayot. Kay ngano, kanang Miles Miles ka account, maunay account nga imong gigamit para mag-offer og kwarta sa mga minors. Og dira na kay daghan kag accounts yot. Di ra screenshot ang naa nako yot. Daghang bata ang nahadlok nimo bayot. Karon, Diocese of Maasin. Nganong wala ni aksyon nga daghan naman nag-issue ning paria? Palihog kog tubag, Diocese of Maasin. Ikaw, Father Amhing Valiena. Ah, Valienas di ay, charot. Kusog kay ka manginsulto og mga katawhan yot, kay pari kayot. Mga bata yot nga imong hadlok-hadlokon pagpatawag og barangay kay dili ka patulan sa presyo nga one five. Pagbag-o yot. Sige kag inom-inom yot, kauban ng mga minor mura kag wa kay diabetes ug high blood yot. Imo kong insultohon kay pobre ko. Yes yot, pobre ko og wa ko na dato yot. Pero naningkamot ko yot kay basin day madato ko, magkatotoo na imong sinabi yot. After na ho malaman nga akana ding Miles Miles ikaw day na Father Amhing Valiena, nag-reach out ko nimo yot, gi-message ka na ho sa tulo na ho ka account yot, unsa imong gibuhat? Imo kong imo kong gi-block yot. Di ba? Pobre naman ka ako yot. Sukli ko yot. Ngadto man kas mga bata yot nga mga bata pa to, di pa to mahadlok pa to mosukol nimo yot. Yot, daghan akong naagyan sa kinabuhi yot, wa ko mahadlok yot. I was in jail when I was sixteen years old, but I was able to win that case. Now fight me, Father Amhing Valiena. Fight me. You can file a libel case, fine. Bailable ang cyber libel case yot. Pero I'll make sure these minors nga imong gipang rape yot, mabalhog kayot. Fight me.
Mao na ni ron. Sige na yung pangatake kay Ellen G. White, nisumbalik hinuon sa inyong mga pare. Sige mo ingon si Ellen G. White buang. Si Ellen G. White dunay sakit sa utok. Si Ellen G. White nga gisige ninyo og atake ni ana mga akusasyon, nagasulat mga daghang mga libro. Pero kamo wa gyud mo nahimo bisag usa na lang, bisag cover na lang sa libro wa gyud mo nahimo. Nya tanawan aron. Nasumbalik na hinuon sa inyong mga pare. Daghan na sa inyong mga leader nga wa nagkadimao. Mao nang ayaw jud ninyo atakiha ang propeta sa Dios. Kay silutan jud mo sa Ginoo.